Kakaibang panregalo para sa Araw ng Mga Puso ang iniaalok ng Barangay San Nicolas Proper sa Cebu City. Sa halip kasi na flower bouquet, abay, daing na bouquet ang kanilang itinitinda. Yan ang ulat ni Jesse Atienza mula sa P T V Cebu.
Kaliwat kanan ang bentahan ng mga bulaklak at mga stuffed toy ngayong araw ng mga puso. Pero may ibang gimmick naman dito sa Barangay San Nicolas Proper na kilalang bilihan ng pasalubong. Dahil hindi mga bulaklak, kundi mga daing ang inaalok na panregalo. Ideya ito ng mismong kapitan ng barangay para maibida ang kanilang produkto.
Pag-isipan ko na uh, siguro mas maganda siguro nga uh, mag-create tayo ng bagong uh, sistema or style ba. Na-appreciate din nila. So, so maganda yun, no? Yung ano, yung bulaklak parang uh, one day lang to two days. So itong uh, itong uh, daing, it lasts for how many months pa. So makain pa rin.
First time nila itong ginawa, kaya nagulat sila nang makabenta agad ng dalawampung orders ng daing na bouquet. Hindi man ito pangkaraniwan, pero para sa mga praktikal, maganda na ito pangregalo sa araw na ito.
Talagang practical na yung food compared sa flowers kasi mamamatay lang yung flowers in just a few days compared sa daing eh. Nga, mabubusog ka pa, masasatisfy ka pa, yung tiyan mo, tsaka yung family or whoever you shared with.
Mas practical.
So okay sa inyo.
Yes, daing bugas. <laughs>
At saka may bigas.
Yes! <laughs> Para ulam na.
Para kompleto.
<laughs> Para meal na.
Nagkakahalaga ng one thousand five hundred pesos ang bawat bouquet ng daing. Sulit na raw ang presyong ito dahil kalidad ang daing na ibinebenta sa kanilang barangay.
Ang Tabuan talaga, yung uh, mga produkto galing sa probinsya, galing sa ibang mga lugar, dito yan ma ano, bagsak.
Bagsak.
So dito yan ma uh, ipagbili sa mga tao. Yun, uh, parang capital of the Philippines na itong uh, Tabuan sa mga daing.
Plano ng barangay na gawing kompetisyon na ang paggawa ng daing bilang panregalo kung saan magtatagisan ang mga nagbebenta sa kanilang pagkamalikhain. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.